Parang galing sa mahabang pagtulog, mabigat na mabigat ang talukap ng mga mata ni Zadee nang magmulat siya ng mga mata. Dinalaw daw siya ng napakagandang panaginip. Sa panaginip niya, dumating daw si Halton. Kasama nito ang kanyang tatay Lando at ang kanyang inay Lorna. Ang hindi lang niya maintindihan, malungkot na malungkot ang mga ito at umiiyak. Habang may isang babae daw na nakahiga sa isang puting-puting kama. Napapalibutan ng babaeng iyon ng maraming tao. May lalaki at may babae. Ang lahat ay nakasuot ng kulay berde at mahahabang damit na parang sutana. Sa kanya rin daw panaginip, lumapit daw siya ng malapit na malapit sa babaeng nakahiga. Nagtaka pa daw siya dahil parang hindi siya napapansin ng mga taong nakapalibot sa babaeng iyon. Marahil ay abalang-abala lang ang mga ito. Dala ng kuryosidad, pinagsino daw niyang mabuti ang babaeng iyon at laking gulat niya nang mapagtanto niyang kamukhang kamukha niya ito at tulad niya ay buntis. Napabilis ang pagmulat ng kanyang mga mata nang maaalala niya ang lahat. Tinangka niyang bumangot. Subalit hindi niya matagpuan ang sariling lakas. Ang anak ko, tanging nasambit niya nang maalala ang kalaga na ina. Kasunod noon, may naramdaman siyang banayad na humahalik sa kanyang noo. Kalinsunod ang masuyong paghaplos niyon sa kanyang buhok ng paulit-ulit, marahang-marahan, ingat na ingat. Damang-dama niya, punong-puno ng pagmamahal. Kumusta na ang pakiramdam mo? Pamilyar sa kanya ang tinig. Hindi siya maaaring magkamali. Pero imposibleng nasa tabi lang niya ito. Karugtong pa rin ba yon ng kanyang panaginip? Dahan-dahan niyang ibinaling ang kanyang mukha. Halton, hindi makapaniwalang sambit niya. Ako nga, nakangiting sabi nito, kasabay ang matamis ng ngiting humugis sa mga labi nito. Punong-puno iyon ng buhay. Agad ay may namuong luha sa sulok ng kanyang mga mata. Tuloy-tuloy ang pumatak at bumasa sa maputla niyang mga labi. Paanong... Sawata ni Halton. Itinutop nito sa kanyang mga labi ang isa nitong daliri. Masama pa sa iyo ang magsalita, lalo na ang umiyak. At minsan pa siyang dinampian nito ng masuyong halik. Sa pagkakataong iyon sa kanyang mga labi, babae ang anak mo, natin palang dalawa, at kamukhang kamukha ko. Lalo siyang naguluhan. Yung makita niya si Halton sa unang pagdilat ng kanyang mga mata ay malaking katanungan sa kanya. Pero ang malaman nitong anak nito ang isinilang niya ay labis na nakapagtataka. Siya namang pagpasok ng nurse. Mrs., ito na po ang baby niyo. Malambing na saad nito. At dahan-dahan na niyong inihiga ang kanyang munting anghel sa kanyang tabi. Ang pagkakakyut na bata. May panggigigil na sabi pa ng nurse. Dahan-dahan kumilos ang kanyang kamay. Maingat niya yung dinala sa mukha ng kanyang anak. Matapos kusang sumilay ng ngiti sa kanyang mga labi, kalinsunod ang pagdaloy muli ng masaganang luha sa kanyang mga mata. Ewan ba niya? Hindi niya maintindihan at maunawaan ang kanyang nararamdaman ng mga sandaling iyon. Isa lang ang tiyak niya. Luha iyon ng kagalakan. Ang anak ko.
At ngayon rin lang niya naintindihan, ganito pala ang nararamdaman ng isang ganap na ina, na kung paanong pakiramdam niya ay napawing lahat ang kanyang pinagdaanang hirap nang madama niya ito. Masaya namang pinagmamasdan ni Halton ang kanyang mag-ina. Isang linggo pa ang matuloy lumipas. Tuluyan ang nakabawi ng kanyang lakas si Zadee. At sa loob ng isang linggong inilagi pa niya sa ospital, hindi umaalis sa tabi nilang mag-ina si Halton. Sa aminin man niya at sa hindi, labis ang katuwaan at kaligayahang pumupuno sa kanyang dibdib dahil doon. Kung iyon may isang panaginip, sana huwag na lang siyang magising. Dahil natatakot siya sa katotohanang mawawala naman ito at muling magbabalik sa tunay nitong pamilya. Kay Raquel at sa naging anak ng mga ito. Marami rin niyang katanungang umuukilkil sa kanyang isip, subalit ayaw na niyang mag-isip pa, magtanong. Pansamantala'y nanamnamin na muna niya ang kaligayahang pumupuno sa kanyang dibdib sa ngayon kahit alam niyang iyo'y panandalian lamang. At sa loob din ng isang linggong iyon, ni anino ni Buboy ay hindi niya nakita. Hindi man lang si Dia dinalaw nito. Gusto na nga niyang magtampo sa lalaki. Itinanong niya iyon kay Nanay Luming kung bakit. Lagi namang paiwas ang tugon sa kanya ng butihing gina. Kaya siya abala daw ito sa mga ginagawa. Gusto na nga niyang isipin sa isang iglap. Nagbago na ito. Na nagising na ito sa katotohanang kabaliwan lang ang nadarama nito para sa kanya. Araw ng labas nilang mag-ina sa ospital, kasama na silang pauwi ng kanyang mga magulang. Iyon ang gustong mangyari ng mga ito. Sa kabilang banda ay kinatuwa niya iyon, subalit hindi niya maiwasang malungkot. Isipin lang magkakahiwalay na sila ni Nanay Luming at Buboy. Lumulukob na ang kahungkagan sa buo niyang pagkatao. Napamahal na ang mga ito sa kanya ng labis, kaya labis niyang daramdamin ang paghihiwalay nilang iyon. Nay, makikihawak po sandali sa baby ko. Magpapaalam po muna ako sa kanila. Ang tinutukoy ni Sinay sina Nanay Luming at Buboy. Maingat namang kinuha ni Aling Lorna ang apo. Sandaling nagpuno muna ng hangin sa dibdib si Zadee matapos ay pinakawalan niyon. Kalinsunod humigos ang malungkot na ngiti sa kanyang mga labi. Paano si Nanay Luming? Basag ang tinig nito. Iniiwas nito ang sariling mukha para hindi niya makita ang namumuong luha sa mga mata nito. Nanay Luming, niyakap niya ng mahigpit ang itinuturing na rin niyang pangalawang ina. At duwetong umiyak ang mga ito. Gusto kong malaman mo, anak, masayang masaya ako para sa'yo, sabi ni Nanay Luming pagkatapos. Sulatan mo kaming madalas, ha? Oo naman po. Nakangiti subalit may luha pa rin sa mga matang sabi nito. Pangako, at kung may pagkakataon lang po ako, papasyal ako sa inyo kasama ang baby ko. Pangako yan ha, at hihintayin kong lagi ang pagdating mo. Hindi nagbabago ang ekspresyon ng mukhang itinaas pa niya ang kamay bilang pagsumpa sa kanyang sinabi.
Kay Buboy naman siya lumapit para magpaalam. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat. Napakarami ko na kasing utang na loob sa inyong mag-ina. At pasensya ka na sana kung wala ka nang ibang gagawin kundi ang magpasalamat ng magpasalamat. Nakangiting putol ni Buboy sa kanyang sasabihin. Oo kanga't nakangiti ito, subalit hindi nagawang itago ng mga ngiting iyon ang pamumula ng mata ng lalaki. Okay, kung gusto mong makabayad, aba, kailangan ako ang ninong ng anak niyo ni Halton. At hindi lang yun, kailangan ako pa rin ang best man sa kasal ninyong dalawa. At huwag kang tatanggi, masama akong magtampo. Kasal namin ni Halton? Paanong? Mulagat niyang sabi. Imposible namang mangyari yon. Hindi ba't kasal na ito kay Raquel? Hindi nga ba't kaya siya umalis nooy dahil nadinig niya ang pinag-uusapan ng mga ito na kailangang pakasalan niya si Raquel dahil nabuntis ito ni Halton. Kaya paanong mangyayaring magpapakasal sila ni Halton? Sigurado yun, pare. Pakli ni Halton mula sa likuran. Sabay akbay nito kay Zadee. At kung ang gusto mong bayad sa utang na loob nitong magiging misis ko, call. Pero alam mo, kahit hindi ka maningil, ikaw pa rin ang kukunin naming best man at ninong ng anak namin itong mahal ko. Okay, approve. Kahit hindi iyon inaasahan ni Buboy, hindi na siya masyadong nabigla at nasaktan. Noon pa lang namang makaharap niya si Halton at malamang binata pa rin ito. Pinag-aralan niyang tanggapin sa kanyang sarili. Hindi talaga sila para sa isa't isa ng babaeng minamahal. At kahit naman gano'n ang nangyari, natutuwa siya para kay Zadee na maligaya na rin siya dahil magiging ganap na ang kaligayahan nito. Pasabihan niyo na lang ako kailan yan. Paano pare, aalis na kami. Sige, ingat na lang kayo. At mahigpit na nagkamay ang dalawang lalaki. Maraming salamat. Pare, bayad na kayo. Pabirong saad ng nakangiting si Buboy. Oo nga pala, natatawang saad ni Halton. Ikaw pa nga palang may utang sa amin. Kumunot ang noo ni Buboy. Pero pare, si Halton uli. Huwag kang mag-alala, hindi ka pa namin sisingilin ngayon. Sa binyagan na lang ng aanakin mo at hindi kami papayag na wala iyong interest. Napahalgalpak ng tawa si Buboy. Ganun ba? Anito, abay kailangan pala ngayon pa lang mag-umpisang mag-ipon ako. Kaya lang baka naman wala na akong magastos sa araw naman ang kasal niyo. Maluha-luha sa kaligayahang napasabay si Zadee.